Hi guys, may buntag sa tanan. Isod ning board tanong kay makahuna na tag voice over. Kapait ba? Sama aning kape. Tapos pag si mo sa mga balay, makakita tayong ka garden sa Hacienda ni Don. ba? Diba? Lapad kayo. Tapos karang balay sa manok, kabalo na ka na ang tagiya sa balay sa bungero. Pero bitaw kay board man tao, ba na nalang kunin ano yung mga pe? Na tara. Yun nga, dito ta mga pisa to ang coffee table, di ba? Social natay coffee table diri sa bukid, di ba? Pag naadyog ka diri sa bukid, mo makarelax jud, di ba? Diri sa bukid, mawala gid imong stress, pero na stress ko aning voiceover. over taas taas manday ka ayon. ni lisod kay Ikat na to na to, no? di na nato with gayon kay lapit man sa tong coffee table, O, ten coffee table with tagay. Ay, kape di ay. Oh, habang tagay. ay kape, magtanaw ta sa to ang mga alagang manok, o di ba? Dagandagan na po kayo, part, partneran dayon nag saging, o di ba? So, bang tagay, ay kapide ay. Yun maulang to akong kwento. Salamat kayo ha. na, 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 na.